Kahukay si Bombay, oh. Ang hukay ng balinghoy, laki. Oh. Yung iba naman maliliit. Ay, laki. Pagkalaki ng laman. Saan mo na hukay? Ay, diyan. Ay, oh.
Meron pa yata. Parita.
Ayun, oh. Ayun, may laman pa, oh. Ay. Ay. Atake mo na. Oh, oh.
Malaki din ho yan.
Malaki din. Oh. Oh, may malaki pa sa ilalim, oh.
Meron pa sa ilalim po.
Hmm.
Marami ho sila.
Oh. Ay. Ang lalaki.
May mga anak pa ho, maliliit lang.
<laughs> Hmm, ayan, oh. Ay, putol. Hmm.
Meron din po siyang laman.
Hmm. Ay.
Maiksi.
Dali-dali ng pangmerinda dyan. Kaso lang asawa na si Bombay. <laughs> Marami rin tatanim si Bombay ay. Oh, ayan pa. Malaki. Ay, may punggok.
Kahit yung punggok po, malaki ho yan.
Dali na.
Meron pa po dito isa.
Ayan pa. Hmm.
Ayan, ito na po. Naubos na lahat.
Ayan. Doon, marami pa rin doon siguro, ano?
Meron pa po yan dyan sa dulo.
Hmm. Yan. May laman din yata yan, ah. Oh, yan. Oh. Oh, dami laman. Dami na ako kay Bombay. Hmm.
Baka meron pa.
Ah, hindi na yung pangmerinda, pang pambinta na yan.
<laughs>
Mga pambinta na yan. Hmm.
Medyo maliliit lang muna kukuha.
Oh, may malaki din, oh. Oh. Yan, oh.
Ang inahin po na ito.
Ang dami na. Yung isang malaki.
Trabaho na po namin ay maghawan. Naisipan magbunot.
Naglilinis eh, diretso bunot. May mga laman na pala, ere. Hmm. Oh, ayan, oh.
Ito na po. Papaluto po natin.
Sinisilip na ni Bombay. Tapos na si Bombay magbunot ng balinghoy. Ang nakuha, oh. May malalaki din, may maliliit. Oh. Oh, papamigay na lang yan. Dali mo doon sa, dali mo sa may gusto.
Mabait po tayo at papaluto natin.
Gusto magluto. Manghingi na lang tayo ng luto. <laughs> Hmm. Oh, oh, nahuli pa yung malaki.
Sinisisi po natin yan.
Ah, hindi kasya, sa maliit na sako.
Maliit siya sa ako.
Yan ay kinakailangan na ano, yan ay yayadya rin. Hindi na magandang panlabon. Yayadyarin, yayadyarin, yung gagawin ano ay suman. Hmm. Ayun, may isang malaki. Oh, hindi na kasya.
Hindi na ako kasya.
Ayun pang isa. Hmm. Ipatong mo na dyan. Oh, oh, yan. Ayan. Manghina tayo suman. <laughs>
Maliliit po yan.